Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Kung kayo po ay bago lang sa aking channel, huwag niyo pong kalimutang mag-like, share, and subscribe. At syempre, pakiclick na rin po yung bell button para po kayo ay ma-update sa aking mga susunod na video. Ngayon guys, i-share ko lang po sa inyo kung paano mag-copy ng link o paano kukunin ang link sa ating TikTok video. So ito po yung aking TikTok account. So simple lang guys, nakita niyo po ba yung mga video dyan? So i-click natin yung isang video. Ayan. Aha, na-click na siya. So nakita niyo po ba yung tatlong dot sa bandang kanan? Ayan, tatlong dot, heart, comment, ano tong isa, anong sign to? Meron sa gilid, tatlong dot. Ito. Click natin yung tatlong dot. Ayun, copy link. Oh, link copied. Ulitin natin. Link copied o tama. Ayan guys, na copy na natin yung link. Thank you for watching. Bye.